eight fifty-seven ng gabi mga ka-all goods. Ah, may party yung company nila. So magpapasundo siya sa akin.
So,
Susunduin ko siya. Dito lang naman sa may forum. Sa may forum kasi yung venue nila doon ginanap.
yung
So nag-request siya na sunduin ko siya.
dahil
Kailangan natin sundin para hindi tayo awayin.
tapos may jacket malamig.
Pinapakuha pa siya sa akin niya kasi dahil malapit lang naman yung party ng company sunduin ko na lang siya.
Yung venue ng so nila.
Tapos kunin ko yung jacket. Para walang away. <laughs> Ayun na. Kailangan ng kumilos. Kilos-kilos na actually.
Antok na
Ayan. Kailangan ko lang siyang sundin. Ayan. Buti na lang pang alas diyes pa ako ng umaga bukas.
Uh, ay, naantok pa ako. Wow. Okay, let's go mga all goods. Ready na ako. Okay na to. Panglaban sa lamig. Kasi gabi na, malamig na naman mga ka-all goods. Kaya tara na, sunduin na natin si partner para hindi magalit. Baka magalit sa akin. Pagalitan pa ako, awayin pa ako. <laughs> Pagi pala ngayon. Grabe, ang lamig.
Ay siya, ang lamig. Walang katao-tao sa plat nila ngayon. Mga patay yung ilaw. Ay siya, napakalamig eh.
Password, no? Chut! Oops. Oops. Okay na. Walang tao ngayon dito eh. Kahit magsisigaw ka dito, walang tao eh. Ito, nakatago lang yung susi. Bukas ang ilaw. Hanapin ang jacket. Anong jacket kayo makapal? Ito siguro yun. Sinasabi niya. Suot ko kaya. <laughs> Suot ko kaya itong jacket mo. Uh, suot na ito yung jacket niya. Ah. Natin ilaw.
Kailangan sundin si
Naangat kasi itong pinto niya eh. Pag niangat, bumaba kasi. Kaya mga ka-all goods, jacket niya yan. Ah. Ha? Jacket mo, sinuot ko muna. Kasya naman eh. Oh. Ha? Ah, all goods. Mainit sa bunbunan. <laughs> Init pala ito sa bunbunan. Ang haba ng jacket nun eh. Okay, bukas ang ilaw. Oh, magic talaga. Ganun, ganun mo lang siya, ano. Lamig-lamig eh. Na, susunduin na kita. Huwag ka na magalit talaga.
na lang.
Si Poland, no? Ito yung sa pinaka nagustuhan ko dito sa Poland, mga cool goods. Ah, kahit na wala kang nasasalubong dyan, kahit may masalubong ka, wala man sa'yo.
Yun nga lang. <laughs> Kung lamigin
Malamig. ka, ay hindi ka pwede dito. <laughs> Hindi ka, hindi ka pwede sa ibang part ng Europe. Uy, shit. Kalamig. Mga cool goods, wala nang tao. Pag ganitong alas nuwebe, wala nang taong naglalakad sa labas. So, except yun, may tumakbo. Oh, papunta rito. Nagmamadali. Nilalamig yan. Ah. Pagta ng malamig. Ay, grabe ang lamig. Ang nipis ng suot ko. Ay, grabe ba? Hindi ko alam na ganito kalamig ngayon. Putang ina, ang lamig. <laughs> Napamura pa ako. <laughs> Sorry. <laughs> Kalamig. Labang ko pa naman yung bonnet ko, mga ka-all goods. Patakbong arrival pa ako, mga ka-all goods. Uh, pamatay lamig to. Grabe, ang lamig kasi. Uh. Wala na. Malapit na talaga mag-snow. Ganitong ganito, ganito, malapit na mag-snow eh. Yung ulan ng ulan. Tapos after ng ulan, may fog. Tapos the next day, yung temperatura niya pababa ng pababa. As in, ay na. Nagsisi tuloy akong nilaban ko yung bonnet ko. Nag-iisa lang kasi yung bonnet ko, mga cool goods. Eh, hindi ko naman alam na ganito kalamig eh. Kaya na lang. Ibulsa ko muna tong cellphone. Masakit sa kamay eh. Malamig. <laughs> Dito na ako mismo sa may old town, mga cool goods. Marami pa rin tao. Kahit past nine na. Ito yun ang old town paggabi. Sabi niya, akyat na lang daw ako doon kasi nandun na siya, naghihintay na rin. Ay, bahala ka maghintay dyan. <laughs> At ako'y nilalamig. <laughs> Nag-message si partner eh. Basahin ko lang mga cool goods. Hinihintay niya na, hinihintay niya na lang ako doon. Daming lasing. Yung ibang side kasi dito, mga bar. Ayan o. Yung sa ilalim nun, bar. Kukulit ng mga bar nila dito sa ilalim eh. May underground kasi sila dito. Karamihan ng mga bahay dito sa Poland, lahat yan may mga underground. May mga underground facility sila. Kaya ayun yung mga secret nila rito, mga cool goods. Kahit yung tinutuluyan, yung tinutuluyan ko, may underground din. Lapit na ako. Konti na lang.
Okay, tawid. Bawal mag-cellphone. Mamaya na ako mag-cellphone. Baka masinab police. Ano? Kamusta yung party? Saan ba ginanap?
Ayan o. Andyan o.
Doon ginanap?
Oh, ayan.
Ah, ano to? Pagkain? Gabi na.
Hawakan mo. Yan yung premyo ko.
Premyo mo.
Na, na sa ruleta ng kapalaran.
Aray ko. May loreta ng kapalaran.
May, may ano eh, may, may ruleta eh.
Ayos.
Mag, magsispin ka. Yan yung, yan yung na-spin ko.
Panalo ka? Okay. Yeah.
Ang ganda sana na wag muna umuwi kaso hindi pwede alas sais ako bukas eh.
Ano?
Ang nakakatuwa, ang saya. Buong ano, buong restaurant nirentahan ng Radisson.
Ayos.
Buong restaurant dyan oh. Ito din oh, umuwi na. May mga pasok kasi bukas. Yung may mga pasok bukas, nagsiuwian na. Pero yung mga walang pasok, mga nagstay.
Okay.